Earlier that day.
Okay. Okay, uh, check updates muna tayo. Check updates muna tayo mga insan, no? Tingnan natin kung ilan na yung mga followers natin. Ayun, no? Medyo dumami na. Yo, yo, yo! For today's video mga insan, uh, galing pala tayo sa paggawa ng motor somewhere in Pasay, along Taft. Habang tayo pauwi na, may nakasabayan tayo dito na kotse, no? Color red, dito tingnan nyo. Alam nyo sa pagdadrive mga insan, dapat maging responsible po tayo. Be considerate. Dapat may courtesy po tayo. Huwag tayo yung maging swapang. Huwag tayo maging swapang sa kalsada. Tingnan nyo to. Ito, tingnan mo yung ano na to. Parang napakaswapang naman ito eh. Tingnan nyo, sisingit talaga yung kotse niya. Na alam niya naman na hindi siya kasya. Napakaswapang, alam niya na, na hindi siya kasya dyan. Pipilit pa talaga. Tsaka alam niya na, na nandito na ako sa kaliwa niya eh. Papasok na ako para dumiretso kasi alam ko naman na hindi siya kasya. Pero siya, tingnan mo, sisingit pa. Minsan, minsan talaga hindi mo ma... Alam mo, minsan kaya nagkakaroon ng road, road rage dahil sa mga ganitong ugali sa kalsada eh. No? Yung walang courtesy. Yung akala niya sila lang may-ari ng kalsada. Sila lang yung sila lang nang dumadaan sa kalsada. Paano pala yan kung paano pala yung ginitgit mo ay walang sinasanto? E di may kalalagyan ka. Alam mo naman hindi ka kasya dyan. Pinipilit mo pa. Kaya alam nyo, minsan di maiwasan ng magkakaroon ng road rage dahil sa mga katulad nito eh, no? Kaya, kaya alam nyo, dapat sa pagmamaniho magbaon talaga tayo ng isang malaking pasyensya kasi di natin maiwasan makaka-encounter tayo ng mga katulad nito eh, no? Mga ano, mga suwapang sa daan. Akala nila sila lang dumadaan sa kalsada eh. Malas mo lang pag naka-encounter ka ng katulad mo din. Kaya relax lang tayo mga insan. Huwag tayong pumatol sa mga ganito. Pabo.